So guys, nandito tayo ngayon sa pinagtatrabaho namin. Yan kung gaano kalawak yan. Ito. Subdivision kasi ito dito eh, sa Lincoln. Yan yung ginagawa namin doon. Yan. Medyo nag-ano lang tayo ng vlog para may update tayo sa ating channel, no? At matagal-tagal na rin tayo nakakapag-upload. So ibabag lang natin yung ating camera. Yung lugar dito mga kasongke. Yan. Malawak tong lugar dito. Doon. Ito yung ginagawa namin malapit na matapos. Malaking bahay. Ito. Tatapos lang namin mananghalian. Kunti na lang kami dito kasi kunti na lang gawin dito yung trabaho eh. Kaya hiwalay kami na doon yung iba sa kabilang unit. Ito ano ba to? Up and down to eh. Two story itong bahay na to. Sa laki. Malapit na matapos yan. Oh. Eh, dito yung isang pogi namin, oh. Nakahiga, nakahilata. Ito tour lang namin ito habang hindi pa tapos. Ito bali kwarto sa baba. Isa. Tapos dito si Arno. Hindi pa tapos yan. Tapos dito tayo sa second floor. Ito dito kwarto rin. Ito yung magaling dito, ito yung magaling babae. Ayan. <laughs> Natatago ka. Tinotour ko lang yung ano, yung aking house and lot.
Napakapakan mo na!
Hindi, hinubad ko yung sinilas ko ah. Ito dito yung pinakasala siya dito. Maluwag din. Tapos ito dito CR. Bali itong CR nito, dalawang pinto ng CR eh. Una dito pagpasok, tapos dito meron din pinto. Ito yung malaking ano.
Pinakamalaking CR. Yan. Tapos, paglabas mo dito, pinakatiros na. Dito sa second floor. Iyan kaya malaking awang yan. Kasi fiberglass yan ilalagay dyan sa salamin. Dito itong mga kaharap dito. Ano dito yung subdivision. Meron pa doon malawak ito hanggang doon sa kabila. Doon sa yung natabunan na kasi ng mga kahoy-kahoy na dyan. Maganda doon sa kabila. Ito ang harap niya. Tapos dito naman sa likod. Ayan. Overlooking dito mga kasongke kasi bundok eh. Pakita ko lang sa inyo yung dito yung likod ng bahay. Dito sa likod ng bahay din marami rin mga bahay dito. Hanggang doon. Tapos yung banda roon, yung ayun na nakikita doon sa may dulo. Mga tambakan niya ng ano, buhangin, graba, diyan kami kumukuha. Yan, mga bundok yan. Yan. Magandang tanawin ito. Overlooking dito. Ito yung likod niya ng bahay itong ginagawa namin. Tapos may bahay din doon sa baba. May mga bahay din doon. Ano ito dito eh, parang style ng Baguio. Yung mga bahay dito kasi bundok ito ginawang subdivision. Makikita niyo naman dito sa ano, doon sa mamaya papakita ko yung doon sa taas. O doon sa kabilang side. Yan, babaero. Ayun, limang asawa. Ito, apat yung asawa. Ako walang asawa. Ano lang kami dito? Nagtatrabaho, isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo kami dito. Tapos doon sa kabilang ano, sa kabilang site, marami-rami doon. Kaya tamang tambay lang tayo dito. Kasi alas 12 na, umpisa na kami na launa. Yan. So, ako namin dito, ganito lang ano namin. Saka malapit na itong matapos. Tapos lilipat na naman kami ng Lubao ata. O kaya, hindi ko lang alam kung Olongapo o Lubao, Pampanga.
Yeah, so hanggang dito lang muna yung ating vlog at mamaya update ko lang kayo. So ayun mga kasungki, hindi na ako nakapag-update doon kanina sa link ko sa kabilang site kasi nilipat ako ng tipo sa kabilang site doon yun. Kaya ang oras natin ay alas 5 na, out na. Maglalakad tayo papuntang kanto. Doon ako maghihintay ng jeep. Ang gaabang. Medyo malayo-layo pala lakarin natin. Yan ano lang natin eh. Babak camera ko lang guys. So yun mga kasungki, oh. Itong lalakaran ko doon highway. Malayo-layo pa. Hanggang kanto. Doon ako nag-aabang sa may highway ng jeep eh. So malayo pang lalakarin natin. Hanggang doon pa oh. Malayo pa yun. Highway na yun. Doon sa kanto. Pagod maglakad. Alas 5 na eh. Tapos makakarating ako ng bahay mga siguro mga alas 6:20 ganun. Medyo malayo rin itong ano eh. Biyahe ko, dalawang sakay ako eh. Maganda rin dito, marami mga ano dito. Daan, nakakatakot dito dumaan. Oh, mga bata rin, basketball, lalaro. Ayan, doon pa ako sa pinakadulo. So mamaya guys, update ko lang kayo kung pag nasa jeep na ako. So ayun guys, mga kasungki, nandito na tayo sa ano. Malapit na sa highway. Yan na. Diyan ako mag-aabang ng sasakyan. Pauwi ng San Pablo. Oh. Oh. Ah. Sasakay pa tayong jeep. Bali, dalawang sakay ko nito eh. Yan. Uwi na.
Yung kamag-anak mo?
Wala tayo guys ng mga sasakyan. Dito na ako. Mamaya lang ulit. So ayun na mga kasungkit, nandito na ako sa bahay. Kanina pa ako nakarating. Hindi ko na kayo na-update sa pag-uwi ko yung nasa bus ako. Kasi naano na ako. Sa ngayon guys, naglalaba na naman ako. Ito. Laba muna. Ang dami ng labahan. Saka ito pa. Ito. At saka meron pa dito sa planggana.
Ayun. Nasa planggana. So hanggang dito na lang yung vlog ko ito. At ano, pasensya na kayo at walang ano eh. Kumbaga sa ano, walang ano yung vlog ko ngayon. So hanggang dito na lang. Kung kayo bago pa lamang sa mga nakakapasok sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. I-like nyo, saka i-share. So magkita-kita na tayo sa sunod na video. Bye bye.